Ano kulay ba?
Si, si teacher nga may alagang dinosaur.
Ah! Kinakain ka?
Hindi.
Ah! Ano pinapakain mo sa dinosaur?
Ano, corn.
Corn? Popcorn?
Popcorn. Paglabas niya, di luto na.
Eh, wait lang. Nangingitlog siya.
O.
Hindi, nangingitlog na ako. Nangingitlog.
Oo.
Piraso pa ako, piraso. Oh, hindi na ako.
Ano, Jayron. May ano, may thirty na dinosaur si teacher.
Akin may five.
Ang isa Aaron, ang isa Jayron.
Ano pangalan ng lahat ng dinosaur mo?
Ano, ano po, ulitin mo?
Ano po? Ano po pangalan ng lahat ng dinosaur mo po?
Ano, yung isa Ace. Yung isa Ivy. Yung isa Kiel.
Hindi nagupit po ako ng kuko.
<laughs> Yung isa ano, yung, yung pinakamadaldal, Aaron.
Yung isa.
Ang pangalan.
Aaron.
<laughs>